Ang pamunuan naman ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX abay inaasahan pa rin ang buhos ng mga pasaherong pabalik sa Metro Manila ngayong weekend. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Inaasahan ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na ngayong weekend ang buhos ng mga inbound passengers o yung mga pasaherong pabalik na sa Metro Manila mula sa kani-kanilang mga probinsya. Ayon kay Jason Salvador, spokesperson ng PITX, bukas, Linggo, January 4 hanggang Lunes ang posibleng balik ng mga umuwi sa probinsya nitong holiday season. Nitong mga nakaraang araw, halos pantay lang daw ang bilang ng mga inbound at outbound passenger. Samantala ngayong araw, January 4, nakapagtala ang naturang terminal ng foot traffic na nasa 54,797 as of 11 a.m. Habang kahapon naman, nauna nang iniulat na nakapagtala ito ng nasa 146,982 as of 7 p.m.
Halos pantay ano, nung holiday season. Marami rin nagsipagbakasyon dito sa Metro Manila. Tumingin-tingin ng mga pailaw, di ba? Kaya halos parehas, no? Pero sa tingin natin, sa linggo, karamihan dyan yung galing na ng probinsya. So yung sumagad talaga, sumagad ng bakasyon nila.
Paalala ng pamunuan ng PITX sa mga babiyahe pabalik ng Metro Manila, magbaon ng mahabang pasensya dahil sa inaasahang mas mataas pa na bilang ng mga pasahero sa mga susunod na araw, mahabang pila at traffic sa mga kalsada.
Eh baka pwedeng huwag kayo magsabay-sabay. Pag pinagpaliban niyo yung pag-uwi niyo ng Metro Manila, asahan niyo magkakaroon ng konting pila, sabay-sabay yan eh. So pagka ganun, eh maghanda sila ng konting pasensya dahil siyempre, eh magkakaroon ng konting pag-iintay.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!